So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ng ano, maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon about ulit sa Iglesia ni Cristo, about sa kanilang gagawing rally. Itong, kung di ako magkamali, itong January thirteen, uh, twenty twenty-five yata yun eh. Kung hindi ako nagkamali ha. Hindi ako. So ito kasi, kung kagaya nga ng sinabi ko sa mga unang video, minsan nanonood ako sa mga ibang vlogger na <clears throat> about sa comment nila sa Iglesia ni Cristo, sa gagawing rally. Kasi ngayon medyo mainit talaga ang usapin ngayon sa Iglesia ni Cristo, lalo nung idineklara nila, nung nagsabi sila na ano eh, magrarally sila eh, gagawa sila ng rally at tutol sila sa impeachment kay Madam Vice President Sara Duterte na gusto nilang suportahan yung sinabi ni President B B M or ni Bongbong Marcos na wag nang i-impeach si Vice President Sara Duterte kasi magkakagulo lang sa Pilipinas at mas malaki lang ang magiging problema niyan at wala lang maidudulot na maganda yan sa ating bansa. Kasi maraming naghihirap na mga kababayan natin. Tama din naman yon. Kasi may, may, kaya ito, naisipan ko tong gawan kasi may nababasa ako sa mga video minsan or mga comment na ewan ko, parang chis-, chinismis na lang yata ito eh, na babayaran daw ang Iglesia ni Cristo para ihinto daw yung rally, para hindi daw ituloy yung rally. May mga comment na ganoon kung minsan eh. Meron yung caption naman, babayaran daw ang Iglesia ni Cristo para, yung may pamagat, para hindi na ituloy yung rally. Pero kaya kung minsan i-search nyo sa YouTube, kung minsan may mga ganun eh. Pero yan, hindi na bago yan sa Iglesia ni Cristo. Alam nyo kung bakit? Kasi talagang nakalagay din yan sa Biblia na uusigin at huhusgahan sila. Huhusgahan ang Iglesia ni Cristo. Nakalagay naman talaga yun sa Bible eh. Pero ito ulit, sabihin ko sa inyo mga kababayan ko, lalo-lalo na yung mga hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo na nagsasabi na binabayaran lang ang Iglesia, humihingi sa mga pera ng gobyerno, binibigyan ng mga politiko. Tanggalin na natin yan sa kaisipan natin. Huwag na nating isaksak sa utak natin yan na ganun ang ginagawa ng Iglesia. Kasi, nako, bilang dating Iglesia ni Cristo, sabihin ko sa inyo, one hundred percent walang ganun sa Iglesia. Na hindi sila nanghihingi ng pera sa politiko, hindi sila tumatanggap ng lagay or kung ano man sa mga politiko sa Pilipinas, kahit saan bansa, walang humihingi ng lagay. Kasi yung kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, kung meron man mabalitang ganun, sigurado ititiwalag yun ng Iglesia ni Cristo. Pangalawa, yung sinabing bayaran ng Iglesia ni Cristo dahil para itigil lang yung kanilang rally. Hindi totoong binayaran ng Iglesia ni Cristo. Hindi totoo yun.
Maniwala kayo sa akin, one hundred percent hindi totoo yun. Fake news lang yun. Kaya yung mga nagsasabi ng ganon, si-, kagaya nga ng sinabi ko, huwag nyo nang sabihin. Kasi yan talaga, ang pera ng iglesia ay bigay yan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Galing yan sa abuloy, mga kusang loob na binigay at inabuloy ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, na siya namang masinop na hinahawakan ng mga tagapamahala sa Iglesia ni Cristo. Lahat, kasi masinop talaga sila sa pera eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, kagaya doon sa huli kong video, na kung anong mas maraming pera, yung iglesia or yung gobyerno. Kung para sa akin talaga, mas marami pa rin yung gobyerno talaga kasi tax pa lang, tiba-tiba sila. Pero ang I N C, ang income lang talaga na ano, yung pinagkukuhanan lang niyan talaga, yun sa mga kaanib, yung mga kusang loob na binibigay ng mga kaanib. Na yan, hindi sa pilitan na hinihingi sa kaanib yan, kusang loob na binibigay yan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo para magamit sa pagpapatayo ng mga kapilya at pagpapalago ng Iglesia ni Cristo upang mapaganda ang bahay sambahan na gagamitin upang sambahin ng Panginoong Diyos na naayon sa Biblia. Kasi ang pag-aabuloy, tungkulin talaga yan eh. Hindi naman yan sa pilitan eh. Kaya nga nakalagay dun sa na yung sa Iglesia ni Cristo na aral nila na magbigay na, na ng naayon sa iyong kalooban. <clears throat> Kasi kung magbibigay ka na napipilitan ka, hindi ano yon, hindi matawag na abuloy yon, hindi tama yon. Kasi walang aral ang Iglesia ni Cristo na magbigay ka na, na magbigay ka sa Panginoon na napipilitan ka, magbigay ka ng naayon sa iyong kalooban. Kasi at saka yung isa, hindi naman palakihan ng abuloy sa iglesia, talagang kung ano lang yung kaya mong ibigay, kung ano lang talaga, yun lang, hindi sila namimilit. Kasi eh, kapag nasa labas ka, sabihin talaga nila, automatic daw eh, yung abuloy sa iglesia eh. Talagang sapilitan, purasahan eh, hindi totoo yun. Number one na fake news yan sa mga hindi nakaranas bilang kaanib ng Iglesia ni Cristo. Kaya pansinin mo, ang gaganda ng mga kapilya ng Iglesia ni Cristo. Sinabi ko nga sa inyo na nung nakaraan pa sa aking mga video na pag magpatayo talaga ang Iglesia ni Cristo, solid na solid talaga yan. Hindi basta-basta rin yan ha. Kasi ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo naaralan na dapat ma- maging maayos at maging kaaya-aya ang, ang gagawing kapilya at itatayo na pagdarausan ng pagsamba sa Panginoong Diyos. Kasi nakalagay naman sa Biblia yan eh. Pero yon, hindi naman para lang sa Diyos yun, para naman sa mga kaanib yun eh. Kasi kung tutusin naman talaga, isipin mo na lang yung sarili mo ng bahay, kaya mong pagandahin. How about pa kaya yung bahay ng Panginoong Diyos na ang dami-dami, ang dami-dami nyo, ang dami-dami nila, ang dami-dami natin. Kaya yung mga nagsasabi dyan, hindi totoong bina, binaba, na kayang bayaran ang Iglesia ni Cristo para lang sa itigil ang kanilang rally. So yan lang guys, hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys.